Hi mga ka-friendly, kakain nga pala kami sa Denver Premium. Habang naglalakad nga kami dito sa mall is naamoy na namin itong steak dito sa area nila. Bali nga pala, may pasalad at saka soup pala agad sila. At saka ang ganda nga pala siya ng view, kaya ito, binidyohan ko nga pala siya. At habang nag-aantay nga kami is nagutom na talaga kami kasi nga maghapon kami naglakad-lakad muna kung saan yung magandang restaurant na pagkakainan namin. At ito nga napili namin sa Denver Premium. At ito nga pala, pagkita ko pala, may staff pala sila dito na nagsiserve sa mga customer nila. Napaka high class na talaga dito sa Japan, no? Parang lahat na lang kailangan robot na ang gagalaw. Ito nga pala ang in-order niya is steak at saka chicken. Ang sa akin naman kasi, ang in-order ko lang is yung steak lang kasi hindi naman ako ganun ka dami kumain, pero ang laki niya na. Tsaka juicy pa. Ang sarap talaga tingnan. Ito nga pala, may pa-rice din kami kasi syempre hindi mabubuo ang araw kapag walang rice. Ito nga pala, short video, kakain muna kami. Thank you. Ay mga ka-friendly, ngayon pala magpapalinis kami ng sasakyan ngayong araw na to kasi magka-car wash muna kami kasi nga dahil nga din sobrang dumi na to at puti nga kasi yung sasakyan, kailangan lagi malinis nga pala. At napakaarte kasi ng boss natin, hindi pwede na hindi malinis yung sasakyan niya. Ito nga pala, yung pag ano dito, pagbayad dito is ito, automatic na rin pala siya. Bali nga pala, may discount kasi kami kaya kailangan kapag gusto nyo rin may discount is pupunta lang kayo sa Menkyo Center. Ibig is means yun yung sa mga ano, kumukuha ng mga license sa driving school, mga ganun. Doon may mga discount na pwede mong makakuha para mas mababa pa yung babayaran mo dito sa pag nagpalinis ka ng sasakyan. Kasi pag nagpalinis ka ng sasakyan dito, kasi depende kung may bubbles or ano, ang pinakamahal dito is 3,000. Siyempre, may nauna sa atin kaya titignan natin kung paano i-car wash yung sasakyan dito sa Japan. Yun nga pala, may pa-bubbles-bubbles pa sila dito. At saka, pagkatapos niya kikiskisin siya, at saka babanlawan ng tubig. Pagkabanlaw ng tubig is aanuhin niya, yung hihigupin yung tubig para mag-dry siya. Ito pala mga tip sa mga may sasakyan dito sa Japan. Bali nga pala, pag wala kang violation sa driving dito sa Japan, over ng 1 year, wala kang violation, is pwede ka makapag-apply ng ano, discount na car wash. Mag-a-apply ka ng SD card na safety driving at saka bibigyan ka ng ano, barcode yun. Bali nga pala, makukuha mo yun ng after ng 1 week. Anim na papel, makukuha mo siya. Is pag pumunta ka ng gasoline stand is ipapakita mo lang yun. Bali kapag in-apply mo siya is barcode lang ang aanuhin mo at wala kang babayaran. At ito nga malupit is pwede ka rin makapag-apply araw-araw doon. At basta wala kang violation sa driving, pwede mo siya i-apply. Siyempre, pagtapos namin magpalinis, eh, pupunta naman kami sa drugstore para bumili ng ano, mga Downy at saka sabon panlaba at saka yung mga lotion, mga dito pala pag drugstore din, may mga drugstore din dito na iba't iba, parang sa Pinas din na may halo-halo na din yung ano bilihin, may mga pagkain na rin, mga ano gamit sa pangbahay, ganun. Ano sa assorted na din siya kapag pumupunta ka dito sa drugstore or kahit na anong mall dito. At isa pa, struggle din dito sa Japan kapag tag-init is yung gulong ng sasakyan is iba sa gulong kapag taglamig. Kasi nga kapag nagtaglamig kasi dito sa Japan is yung kapag nagda-driving ka is madulas yung daanan, yung dinadaanan ng sasakyan. Kaya kailangan palitan siya ng tire dito. Pero pag tag-init is normal lang siya na gulong na pwede mong gamitin. Kaya ito yung mga struggle dito sa Japan kapag nagkaroon ka ng sasakyan or kahit na gamit mo lang is jijensya, yung bike na pang araw-araw mo is kailangan mag-ingat ka talaga kasi kapag taglamig dito talaga is struggle talaga dito kasi ang daanan is may ano, nagyelo-yelo kasi. Siyempre mga ka-friendly, sisingit na rin natin yung pag-subscribe and like and follow and comment and share nyo na rin po dito yung mga video na na-update ko ngayon kasi sobrang tagal na hindi na ako nag-upload ng mga ano video dahil nga sobrang busy ko at saka sa pag-edit ng video is napakarami kasi hindi ko na rin na-upload. Pero ang dami kong pwedeng i-upload kaso nga lang napaka-busy ko kasi. And see you next time sa aking video and thank you sa lahat ng mga ano nanonood. At kailan kaya ako magkakaroon ng lakas ng loob para mag-aral na mag-driving dito sa Japan? Napakamahal kasi din at ang daming babayarin. Pero kahit nga ganun ang nangyari is yung government pa rin ang nalalapitan dito at napakabait ng mga government kasi nga kahit papaano is nakakasurvive yung mga taong talaga hindi afford ang mga bagay-bagay dito sa Japan. At ito na nga, malapit na rin matapos kasi hinigop na niya talaga yung tubig na pagkatapos malinis is wala na siyang tubig sa labas. Ito nga pala, thank you po nga pala sa mga nanonood sa susunod ulit. Thank you!